Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-qiyamatus sugra. Ang anong pag iti subject natin, kinikilabo. <laughs> Parang ano, no, bigat sa damdamin. Subhanallah. Isipin niya na, yun nga, akala lang kasi ng tao, araw, araw lang, isang araw lang yung araw ng paghukom, pero maaaring mangyari. Yung araw ng paghukom, mas mahaba pa sa mga buhay natin. Yung palang paghihintay, naghihintay tayo na simulan ni Allah yung pagtutuos. Matagal, naghihintay yung tao ng matagal. Maaaring doon na nga mangyayari yung ano, yung pagbaba ng araw. Tapos yung mga tao, pagpapawisan at walang sino mang mabibigyan ng lilim liban na lang doon sa tinukoy sa hadith ng mga tao na mabibigyan ng lilim, yung pinuno na makatarungan, yung tao na nagmamahal sa masjid, yung nagmamahalan alang-alang kay Allah, tiba pa. Pero kahit nakasilong sila doon, matagal pa rin yung paghihintay nila. Paghihintay pa lang yun. Eh, paano pa pag nandyan na yung paghukom mismo? Tapos, tutuusin tayo ni Allah. Ang maaaring mangyayari pa nga niyan, ano eh, yung paghuhukom, hindi ka mag-isang nakaharap kay Allah eh. Nakikita ng iba yung paghuhukom sa'yo. Eh di nakakahiya. Diba? Malalaman na yung mga ano, yung mga nililihim mo. Malalaman, bading ka pala talaga. Diba? Nakakahiya. Macho-macho mo sa, sa dunya. As bading ka pala. <laughs> Ang dami mong minolestya. O kaya ano, banal na banal ka. Tapos, ang dami, ang daming ano, nakakaano, nakaka, dito pa lang sa dunya, di ba, yung mapahiya ka, di ba? Parang gusto mong matunaw, ma, parang gusto mong matunaw ka na, hindi ka, ayaw mo na magpakita sa tao, di ba, napahiya ka eh. Kung may konsensya ka, mapapahiya ka. Pero ang problema kasi sa mga walang konsensya, yung mga mangmang, ganyan, mga bobo, mga tanga. Kaya hindi, mo, hindi ka dapat nakikipagtalo sa mga, kasi yung mga yan, kahit mali sila, mapatunayan mong mali sila, kung mapapatunayan mo man na mali sila, hindi rin yan mapapahiya eh. Oo, oh, dire-diretso lang yan, walang pakialam yan. At yun nga, eh, mahirap na patunayan mong mali sila kasi may sarili silang mundo eh. May sarili silang, uh, kumbaga, pamantayan. So ngayon, inshallah, al-yawmul ladhi yakunu fihi an-nafkha. Ang araw na iihipan dito ang trumpeta o yung tambuli.
So ito na nga yung uh, dalawa ito, magiging dalawa ito. Araw ng pagkagunaw ng, ng uh, mundo o pagkamatay ng lahat ng may buhay, at araw ng pagkabuhay muli, yung pangalawa. At tukoy din kung anong araw ito. Anong araw kaya ito? Ah, Jumu'ah din. Sa mga hadith, Jumu'ah din ito mangyayari. Kaya nga, special yung Jumu'ah. Maraming mga nangyari sa Jumu'ah. Halimbawa, kahit yung pagkakalikha kay Adam alayhi salam, mangyari ito, nangyari ito sa Jumu'ah. Yung uh, taqumu sa'atu fi yawmil Jumu'ah. Ang as-sa'a mangyayari sa araw ng Jumu'ah. Fa fi Sahih Muslim, iniulat sa Sahih Muslim ni Imam uh, ni ano, iniulat ni Abu Hurairah sa koleksyon ni Imam Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at alaihi syamsu yawmal jumu'ah. Ang pinakamairam, ang pinakamainam na araw na sumikat dito ang araw ay ang araw ng Jumu'ah. Fihi khuliqa Adam, sa araw na ito nilikha si Adan alayhi salam. Wa fihi udkhilal jannah. Sa araw din na ito si Adan ipinapasok sa paraiso. Diba doon sila tumira ni, ni Hawa sa paraiso at doon din nila nakaharap si Satanas. Wa fihi ukhraju minha. At sa araw din ng Jumu'ah pinalayas si Adan mula sa paraiso. Wala taqumu sa'atu illa yawmul Jumu'ah. At hindi may tataguyod ang oras liban na lamang sa araw ng Jumu'ah. Wa fi hadithin akhar, sa iba pang hadith, akhbar ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anna as-sa'ata taqumu fi yawmil jumu'ati. At sa iba pang mga hadith, ganun din. Araw ng Jumu'ah, darating ang araw ng paghuhukom. Wa fiha yub'athu al-ibadu aidan. At sa araw na ito, bubuhayin muli ang mga alipin ni Allah. Mga tao, mga engkanto, at sino pa mang gusto ni Allah na mabuhay muli. Iniulat ni Aus bin Aus radiyallahu anhu, sino nagulat nito? Iniulat ito ni Abu Dawud. Sasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Afdalu ayyamikum yawmal jumu'ah. Tunay na ang pinakamainam sa mga araw ninyo ay ang araw ng Jumu'ah. Fihi khuliqa Adam. Sa araw na ito ay nilikha si Adan. Wa fihi kubid. At sa araw daw na ito ay kubid, kinuha yung kanyang kaluluwa o namatay siya. Si Adam alayhi salam, Biyernes na siya namatay. Wa fihi an-nafkhatu. Sa araw na ito mangyayari ang nafkha, ang pag-ihip doon sa trumpeta. Wa fihi as-saika. At sa araw na ito, yung kumbaga, di, di ba kasama doon sa pag-ihip na una, yung pagkamatay ng lahat. Biyernes din ito mangyayari. Fa'akthiru alayya minas salati fihi. Kaya magparami kayo ng pagbati o pagpupugay sa akin sa araw na ito. Ano yung pagpupugay na tinutukoy dito? Anong sala yung tinutukoy dito? Yung sala andal nabi. Yung pagsasabi ng sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi wasalamuhu alaihi, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad, at iba't iba pang mga paraan ng pagbati o pagpupugay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So magpugay daw tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magparami ng pagpupugay sa araw ng Jumu'ah, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Dahil ang inyong mga pagpupugay na ito ay i- itatanghal, ipapakita kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga, uh, huwag tayo magiging ano, kumbaga, kuripot. May narinig ako scholar, sabi niya, huwag kayong magiging madamot. Kaya inisip namin, ano bang da- ano, ano, anong klaseng kadamutan niyo? Kasi di ba, ang pagkakadamutan, iniisip natin ano eh, pera eh. Sabi niya, huwag kayong madamot sa isang bagay. At yung nga tinutukoy pala niya, ito ng ano, yung sala alan nabi. Huwag daw tayo magiging madamot. Huwag daw tayo magdadamot sa isang bagay na walang kinalaman sa pera. At ito na nga, pagbabanggit ng sallallahu alaihi wasallam, tuwing nang nababanggit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaw man ang nagbabanggit o narinig mo ito na binabanggit ng iba, banggitin mo ang sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga minsan may nagkomento eh sa ano, may video kasi kami nung binoice over yun nung ng ano ng voice actor, walang nakasulat na sallallahu alaihi wasallam eh doon sa libro. Muhammad lang. So binabasa niya Muhammad lang, si dire-diretso. May nag-comment, ba't ganyan kayo? Hindi niyo sinasabi yung sallallahu alaihi wasallam.
Eh sabi ko, ikaw naririnig mo, ikaw rin magsabi. Magsabi ka rin ng sallallahu alaihi wasallam. Hindi porke hindi, na, hindi mo narinig sa iba, eh kukutyain mo na lang yun ng kukutyain. Ikaw, ikaw din magsabi ka. Inshallah, abalahin mo yung sarili mo sa sallallahu alaihi wasallam. At huwag kang maghanap ng... Yung problema sa tao eh. Mahilig ano, kumbaga, mahilig magsalita tungkol sa mga bagay-bagay na nakikita niya sa iba. Madalas talaga ugali ng ano yan, masamang ugali ng tao na madalas makakita ng kapintasan o kakulangan sa iba. So ito ay iniulat nga ni na Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibn Majah, at iba pa. <clears throat> So meron pang iniulat ni Imam At-Tabarani, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uridat alayya al-ayyam. Ipinakita daw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iba't ibang mga araw. Fa urida alayya fiha yawm al-jumu'ah. At ipinakita sa akin kasama ng mga araw na ito ang araw ng Jumu'ah. Fa idha hiya kamir'atin bayda fi wastiha nuktatu sauda. Ang araw daw ng Jumu'ah ay katulad ng uh, maputi na salamin, malinis na malinis na salamin. At nasa gitna raw ng salamin na ito yung itim na tuldok. Itim na tuldok. Fakultu, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang pinakita sa kanya yung mga araw, sabi niya, mahadihi. Ano sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mahadihi? Ano ito? Ano kaya tinutukoy niya? Ha? Hindi. Ano yung tinatanong niya, yung hadihi? Yung tuldok. Yung tuldok ang tinatanong niya. May libro ka dyan, no? Daya, daya mo, ano ko kagad eh. So, nagdududa ako pa. Paano, paano black spot? <laughs> Eh, Tagalog naman itong binabanggit ko. <laughs> Huling-huli ka, no? Yung, yung hadihi, bakit hadihi yung tanong niya? Kasi wastuha, nuktatun. Yung nukta, pambabae, di ba? Kaya yung tanong niya hadihi, hindi hada. Nasa gitna daw ng, ano, ng salamin yung tuldok na itim. Kaya hadihi yung tanong niya, hindi hada. Tapos sinabi, sinagot sa kanya, as-saatu, ang araw ng paghuhukom. Ang araw ng paghuhukom. <clears throat> Yun nga. Walamma kanat as-saatu Taqa'u fi hadal yawm fa innal makhluqat fi kulli yawmi fi kulli yawmin jumu'ah takunu mushfikatun khaifatun illa al-insu wal jin. Subhanallah. Sasabi ng mga scholar, dahil daw ang, ang araw ng paghuhukom ay darating sa araw ng Jumu'ah, ang lahat daw ng mga nilikha ni Allah ay nangangamba. Nangangamba. At sila ay kumbaga natatakot. Nakakaramdam sila ng takot liban na lamang sa tao at mga engkanto. Kasi wala na yung mga tao na, na napaligiran na sila ng ano eh, o napuno na sila ng gafla, yung pagkalingat o hindi pagbibigay pansin sa mga bagay-bagay. Hindi nila pinapansin ng mga bagay-bagay. At yun nga iniulat sa Muwatta ni Imam Malik. Sa si Imam Malik, estudyante niya si Imam Shafi'i. Yung apat na imam, actually, nag, na, naabutan nila isa't isa eh. Si Abu Hanifa, estudyante niya si Imam Malik. Si Imam Malik, estudyante niya si Imam Shafi'i. Si Imam Shafi'i, estudyante niya si Imam Ahmad. Nagkano sila eh, nag, naabutan nila yung isa't isa. Sa iniulat doon, gayon din sa Sunan Abu Dawud at ni Imam At-Tirmidhi, An-Nasa'i, ni Imam Ahmad at iba pa mula kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawmul jumu'ah. Katulad na nabanggit kanina. Pinakamainam na araw na sumikat ang araw dito, ang araw ng Jumu'ah. Fihi khuliqa Adam, dito nilikha si Adan. Wa fihi habat. At sa araw nito siya ay habat, ibig sabihin pinababa mula sa paraiso. Wa fihi tiba alayhi. At sa araw na ito ay kumbaga pinatawad siya ni Allah. Tinanggap ni Allah ang kanyang pagbabalik loob. Wa fihi mata. At sa araw na ito siya ay namatay. Wa fihi taqumus sa'a. At sa araw na ito ay itataguyod ang oras, ang araw ng paghuhukom. Wa ma min dabatin illa wahiya masikhatun. At walang sino mang nilikha liban na lamang na naghihintay. Masikatu yawmil jumu'ah min hini tusbihu hatta tatlu syams. Sa lahat daw ng mga nilikha, inihintay nila o naghihintay sila tuwing Biyernes na baka ito na yung araw ng paghuhukom. Mula sa oras ng pagsikat ng araw, natatakot sila na baka ito na yung araw ng paghuhukom. Lahat ng nilikha, liban na lamang sa tao at engkanto.
Yan nga. Hatta tatlu syams syafakan minas sa'a. Nakaramdam sila ng takot sa oras illa al-jinnu wal insu. Liban na lamang sa mga tao at engkanto. So lahat sila ay uh, naghihintay. Illa wahiya masikhatun, liban na lang na sila daw ay naghihintay yawmul jumu'ah min hini tusbihu hatta tatlu syams. So naghihintay daw sila kapag sumikat na raw yung araw, na baka yun na nga yung araw ng paghuhukom, at naghihintay sila na sila ay natatakot, liban na lamang sa engkanto at mga tao. So, so lahat ng nilikha ito, hindi lang yung mga nilikha na ano ha, kasi posibleng kasama na rito yung ano eh, bato, puno, not necessarily yung ano, yung nakikilala natin na may isip o merong ano, may buhay o gumagalaw. So lahat um, naghihintay sa araw ng paghuhukom. Sa sumunod na usapin, kam marratun yunfaku fis-sur. Ilang beses daw ba talaga iihipan ang sur o yung tambuli? Alladhi yadhar anna Israfil yanfukhu fis-suri marrataini. Ang malinaw sa mga batayan nga, si Israfil alayhi salam iihipan niya ang sur ng dalawang ulit. Al-ula, yahsulu biha as-sa'q. Sa unang pag-ihip, mangyayari yung saak, mawawalan ng malay o mamamatay ang lahat. Wa thaniya, yahsulu biha al-ba'ath. At sa pangalawa, mangyayari naman yung pagkabuhay muli. Yung nga sinabi ni Allah sa Surah Az-Zumar, verse sixty-eight, chapter thirty-nine, verse sixty-eight, Wanufika fis-sur, fasaika man fis samawati wa man fil ard, illa man syaa Allah, thumma nufika fihi ukhra, faidahum qiyamuy yandurun. At ang tambuli daw ay iihipan at ang lahat ng nasa kalangitan at ang lahat ng nasa lupa, o sino mang nasa kalangitan o sino mang nasa lupa ay mawawalan ng malay o mamamatay. Liban na lang sa naisin ni Allah. Kaya nga doon sa hadith, di ba, iniulat ni Imam Al-Bukhari na nagkamalay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakita niya si Musa alayhi salam nakakapit doon sa poste ng arsh. Kaya posible na meron talagang hindi nadamay doon sa pagkamatay o pagkawala ng malay doon sa unang pag-ihip ng trompeta. May usapin pa nga eh. Kasi sabi, di ba, mamamatay lahat ng nasa kalangitan at lupa.
So paano yung mga nasa paraiso daw? Diba? Usapin pa yun. Kasi di ba meron ng mga nilalang sa paraiso? Diba yung Hurul In, yung mga mapapangasawa ni Yasin dun. Mashallah, hinihintay ka na dun. Huwag ka lang muna mamadali mamatay. Mashallah. Di ba? Ano yun eh, naging usapin yun eh. Ang Hurul In ba mamamatay din? Sino pa ba yung pwedeng mamatay? Yung mga anghel. Yung mga anghel ba mamamatay din? Uh, mababanggit din yun dito, inshallah. Na, naalala ko lang kasi ang malinaw na nababanggit yung sino man o ano man na nasa kalangitan at lupa. Kung meron mang buhay sa ibang planeta, eh, mamamatay din yun kasi bahagi sila ng kalangitan eh. O kung ano mang may buhay dito sa lupa, kung meron man ditong ganun din, alien o ano pa man, eh, mamamatay din. Liban na lang sa naisin ni Allah. At ito raw ay iihipan sa pangalawang ulit at sila ay tatayo. Ayun nga, yung pagkabuhay muli na nakatingin o sa kahulugan na naghihintay. Pagtayo natin sa araw ng paghukom, ang unang gagawin natin, titingnan natin yung paligid at maghihintay tayo, ano bang mangyayari? Kasi sa araw na yun, wala ka nang magagawa eh. Wala kang gamit. Wala kang cellphone. Wala kang anumang ma, ma paglilibangan o ano pa man. Kasi ang numero unong mararamdaman ng tao doon, takot. Takot. Hindi ka makikipagchismisan doon. Mananahimik ka na lang doon sa sobrang takot. Hindi mo na nga maalala yung mga ano eh, mga mahal mo sa buhay eh. Hindi mo hahanapin yun kasi kanya-kanya tayo sa araw ng paghuhukom. Walang magiging bayani sa araw ng paghuhukom. Walang siga sa araw ng paghuhukom. Walang kung ano-ano pa man. Kanya-kanya tayo na pare-parehong natatakot sa araw ng paghuhukom. At yun nga yung unang pag-ihip, waqad sammal Quran an-nafkhatul ula birrajifa. Tinawag ito sa Quran bilang rajifa. Nalala nyo, di ba? Di ba natalakay na natin ito, tinatalakay natin ito kasalukuyan sa tafsir? Di ba, Suratul Naziat? Naalala nyo? Yawma tarjufur rajifa, tatba'uhar radifa. So sa ibang mga, doon sa tafsir na pinag-aralan natin, yung tarjufur rajifa, pagyanig. Pero maaari ring mga hulugan, sa iba pang mga translation, iba pang tafsir, Yawma tarjufur rajifa, sa araw na iihipan ng unang pag-ihip ang tambuli o ang trumpeta. Nang lahat ay yayanig. Kumbaga itong rajifa na ito, ang magdudulot nito yung pag-ihip sa trumpeta o sa tambuli. Yung pagkamatay ng lahat ng may buhay. At yun na nga, di ba, ang mga tao, magkakamalay sila, nandun na sila sa sahira. At ang sahira na ito, ito rin mismong mundo, pero mapapatag siya, patag na patag. So, ibig sabihin, Kasama nung pagkamatay ng mga may buhay ang pagkakapatag sa mundo. Sabay. At napakadali para kay Allah na gawin yun. Napakadali para kay Allah na gawin ang bagay na yun. So lilindol, yayanig at mapapatag ang lahat. At pagkatapos ng unang pag-ihip na ito, tatba'uhar radifa. Di ba naalala niyo yung radifa? Pangalawa. Pag na, dumating yung radifa na una, susundan ito ng kanyang radifa, pangalawa o kasama. At yun yung pangalawang ihip sa trumpeta o tambuli. Wa fi mawdi'un akhar, at sa iba pang, o fi mawdi'in akhar, at sa iba pang aya, sammal ula bisayha. So ito na nga, di ba? Uh, tinawag daw ang unang pag-ihip bilang as-sayha. Na banggit na rin natin din ito dun sa tafsir, dun sa Suratun Nazi'at. So yung sayha, yung rajifa, yung nafkha, tumutukoy lang sila sa isang bagay. Although may iba-ibang detalye dito. Yung sayha, parang malakas na sigaw o malakas na tunog. Yung rajifa, yung pag-ihip ng trompeta may kasamang pagyanig. Kumbaga, hindi siya contradictory sa isa't isa, bagkus ang lahat ng pangalan na ito, rajifa, sayha, nafkha, at iba pa, tumutukoy lang sa iba't ibang mga detalye na meron na mangyayari sa pag-ihip sa tambuli. Iba't ibang mga pangyayari, iba't ibang detalye. Iba't ibang detalye. Yun nga, wasarha bin nafki bisuri fi thaniya. So yung sayha, yun din yung rajifa na tinutukoy dito. Ito, yung pangalawang aya siguro tinutukoy dito, yung dito sa Suratun Nazi'at. Sa inyo yung tinutukoy. So nga dito nga sa Suratu Yasin, chapter thirty-six, forty-nine to fifty-one. Ma yanduruna illa sayhatan wahida. Wala silang hinihintay, liban na lamang sa iisang sigaw o iisang malakas na tunog. Takuduhum wahum yakissimun. Nabanggit din ito, di ba? Doon sa tafsir ng Suratun Nazi'at. Kukunin sila nung, kumbaga, kukunin sila o darating sa kanila. Darating sa kanila at kumbaga, papaligid sa kanila itong sayha habang sila ay nagtatalo.
Ibig sabihin yung mga tao, ginagawa lang nila yung mga pang-araw-araw nilang mga gawain. Di ba doon sa hadith, naalala nyo? Darating ang sayha na yung mga tao ay nagbebentahan. Merong bumibili ng tela. Bago pa man nila matupi yung tela, darating sa kanila yung araw ng paghuhukom. Mamamatay na sila. Hindi na nila matatapos yung pagtutupi ng tela, mamamatay na sila. At iba't iba pang mga gawain nila. Yung kumakain, hindi na niya masusubo yung pagkain niya. So biglaan. So hindi nga ito katulad nung pinapakita sa ano, di ba? Nga nabanggit ko nung nakaraan. Sa Hollywood, kapag pinoportray yung pagkagunaw ng mundo, ang daming ganap. Di ba? Uh, yung mayanig-yanig, tapos yung, yung mayayaman, magtatayo sila ng spaceship, tatakas sila papunta sa ibang planeta, o kaya gagawa sila ng malaking barko. Ano bang movie yun? Yung ano, twenty twelve, di ba? Panood nyo na yun. Meron silang malaking barko, tapos yung mga yung mga mahihirap gustong pumasok din doon sa barko nila para hindi sila mamatay. Pero hindi, sa araw ng paghukom, wala, biglaan. Biglaan lang na mangyayari. Walang ano, walang palatandaan, walang mga maraming pagyanig na kumbaga may drama, tapos yung bida lagi nakakaligtas, tapos bandang huli halikan niya yung leading lady niya. Walang ganun. Patay sila lahat bigla-bigla. Kalokohan talaga ng mga Amerikano yun, ano, nung ano eh. Lagi bida. <laughs> Lagi silang bida. So mangyayari ito, sa nila biglaan lang. Biglaan lang ito na mangyayari. Habang sila'y nagtatalo, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kapag nangyari itong sayha, hindi na sila makakapagbilin. Kasi biglaan nga eh. Biglaan lang. Di ba? Pag namatay ka, hindi katulad sa mga pelikula, di ba? Binaril na sa ulo. Oo, tapos makakapaghabilin ba? Huwag mong pabayaan yung mga anak ko, huwag mong pabayaan yung pamilya ko. May tama sa ulo, nakakapaghabilin pa. Walang ganun. So, dito, hindi sila makakapaghabilin, patay, patay sila agad. At gayon din, hindi rin sila makakabalik sa kanilang pamilya. Eh, patay na nga eh. Makabalik man sila, patay din yung abutan nila. Wala na. Wanufika fis-sur. At inihipan na nga ang trumpeta. Faidahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. At sa pag-ihip na ito ng trumpeta sa pangalawa, yung sayha, yung unang pag, pag-ihip. Di ba kasi mamamatay lahat, di ba? Tapos yung pangalawa, yung nufika fissur uli, yung pangalawang pag-ihip ang tinutukoy dito na Masasaksihan natin na yung mga tao mula sa kanilang mga libingan ay tatayo. Tatayo, yan silun, tatayo, hahayo, at uh, gagalaw, maglalakad patungo sa kanilang Panginoon. So, nakakatakot yung pa, yung ano na yun, yung eksena na yun. Di ba? Makapanood ka nga lang ng ano, yung mga zombie, di ba? Zombie. Alam mo, lalabas mo lang sa libingan. Di ba may kanta si Michael Jackson noon, yung ano, Thriller, di ba? <laughs> Yung mga may lumalabas sa libingan. Ayun, nakakatakot eh. Ba? Eto ganun, lahat sabay-sabay tayo lalabas mula sa libingan. Waqad ja'at al-ahadith an-nabawiyya uh, masrihatan bin nafkhatain. At gayon din nga yung mga hadith ay ganun din sinasabi magkakaroon ng dalawang pag-ihip. Alhamdulillah. Ito naman yung matatalakay na nga natin next week. Alhamdulillah, ang mahalaga ngayon, natukoy natin mula sa mga Quran, mula sa mga ayan ng Quran, na dalawa ang magiging pag-ihip at ito ay mangyayari sa Jumu'ah. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.